Labis ang pagdadalamhati ng mga kaanak ng mga nasawi sa gumuhong pader ng isang ginagawang warehouse sa Guiguinto, Bulacan.
Kahit nakatanggap na raw sila ng tulong pinansyal mula sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ng mga biktima, hindi raw ito sapat. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Di maawat sa pag-iyak si Nora Nayanga sa burol kagabi ng mister na si Rodolfo sa may Camarin, Caloocan. Isa si Rodolfo sa labing isang nasawi makaraang gumuho ang pader ng isang ginagawang warehouse sa may Guiguinto, Bulacan nung isang araw. Ayon kay Nora, napakarami raw pangarap ng kanyang mister para sa kanilang pamilya. Sa katunayan, kaya nga raw walang kapaguran ito sa pagtatrabaho ay gusto siyang ipagpatayo nito ng bahay.
Wala nga po yung pahinga kahit nga nakainom yan, pumapasok yan eh. <laughs> Lahat nga po ng trabaho, pinag-aaralan niya eh. Mag-welding.
Bukod kay Rodolfo, nakaburol din sa Camarin ang kanyang kapatid na si Jacinto at mga pinsan na sina Jonathan Sagayap at Edmund Labagala, ilan pa sa mga nasawi sa nangyaring trahedya. Ayon sa mga kamag-anak, nakatanggap na raw sila ng tulong pinansyal mula sa kumpanyang pinagtatrabuhan ng mga nasawing mahal sa buhay. Pero anila, sa dami ng mga naiwan, hindi raw nila maitatangging mangangailangan sila ng karagdagang tulong. Sana raw ay di sila mapabayaan.
Ang gusto ko man lang tulong, maka, naghingi ako ng tulong. Kasi wal- yan lang talaga, nag, yan lang ang pinag-ano namin talaga nga sa tra- magtrabaho. Yan ang nag-ano sa amin, papakain.
Oscar Oida, G M A News.